Hi guys, welcome to my channel. For today's video guys, mag-unboxing naman tayo guys nitong motor na twelve volts guys. Nabili ko sa Shopee guys. Gagawa natin to siya ng kuan guys. Naghahanap tayo ng L C saka ano, para makagawa tayo ng electric fan guys. Nabili ko to sa Shopee guys sa halagang one fifty, kasama na yung ano guys, yung yung controller niya guys. Okay guys, bubuksan natin guys. Pero bago man lahat, intro muna tayo. Welcome back to my channel guys. Ito na guys, bubuksan natin guys. Ito yan siya guys. In order ko to sa Shopee guys. one fifty lahat kasi kasama na yung ano guys, yung controller niya guys. Kasi hindi siya andar pag walang controller, kasi ito lang ang ano guys eh. Ito na guys. Buksan natin siya guys. Pagkatapos nito guys, hahanapan natin siya ng ano, paraan na makagawa tayo ng electric fan para may magamit na kaagad. Maganda to siya guys kasi matipid to sa kuryente guys. Tapos ano, kasi twelve volts siya. Ito yung controller niya guys, oh. Ito yun siya. Tapos yung, yung motor niya guys, ito yung guys, twelve volts. Hindi masisira kagad to guys kasi bearing to dito guys, oh. Yan guys. Tsaka controller. So yan guys, hahanapan natin siya ng ano guys, L C. Dito L C at saka ano, yung housing. Sige na guys. Dito natin siya ilagay guys, oh. Yung twelve volts natin na kuan guys, D C motor. Kasi sira na kasi ito guys. Sira na yung motor niya kaya dito natin ilagay yun. Okay. Simulan natin guys. Siya guys. Ayan na guys. Pinawag ko siya guys, oh. Kasyang kasya siya guys. Ibig ayan mo natin itong motor. Kung anong diskarte natin. Ito siguro yung lumang kuha niya guys. Dito. Ito yung luma niyang kuha niya. Ito. Housing ng kuha niya. Hindi siya kaya ng kuha guys. Ito guys, hindi siya pwede. Kaya ito na lang gamitin natin guys sa tie wire.
Guys, yung ano na lang ikabit natin, yung controller at saka yung D C. Ito natin konti. Ayos na yun guys. Ibalik natin ito guys, yung ano niya. Try natin sa ikutin kung hindi ba siya sumasayad. Sa likod pa niya guys, ito lang guys. Ito yung sa likod niya. Parang nilabas ko siya konti guys kasi mahaba kasi yung kuwan guys. Guys. Pero ayos lang yun siya guys. Basta kuwan lang siya. Guys, lalagyan na natin siya ng wire dito. Para pwede na natin i-connect tong twelve volt charger. Ito guys. Kukunik na natin siya guys. Ay, lalagyan muna natin te, pala dito guys ng controller guys bago natin siya ano. Ilagay muna natin siya guys. So ito guys. Yung controller niya guys. Ito yung controller. Ito guys. Oh. Ito yung pang pag pangpalakas at saka pangpahina. Okay, ito. Lagyan natin. Yan na guys, nalagyan ko na ng ano guys, switch niya guys. Off on. Ito naman yung sa motor guys. Connection sa motor. May hinangin natin to siya guys. Try lang natin to. Na guys, na-try na natin siya ngayon guys. Ikabit muna natin siya. Ano? Tapos try agad natin. Kita natin konti. Oh, tama na. Oh, siya, nakip. So ayan guys, oh. Ito yung kuha niya guys. Pangpahina. Ito yung switch niya. Ito din pampalakas. Sobrang lakas guys. Ito siya guys. Hmm. Kitang-kita talaga.
Basta marunong kayo nito guys, madali na lang gagawin. Yan guys, ito yung kuha niya. Adapter niya guys, twelve volts. twelve volts lang yan, mahina sa kuryente yan guys. So ayun guys, dito na lang tayo guys. Kung bago ka pala sa channel ko, please subscribe my channel. Pakiclick na din yung bell button guys para lagi kang updated sa mga upload ko ng mga videos. Bye bye guys!